Patay ang isang lola at ang apo habang sugatan ang iba pang tatlong individual matapos pagtatagain ng isang kuwarenta y uno anyos na lalaki sa Purok Lumboy, Barangay Panamban, Bayan ng Compostela, Cebu. Pasado alas dos ng madaling araw ngayong araw ng Lunes, Marso trenta y uno, dos mil twenty-five. Kinilala ang mga nasawi na sila Evelyn Pareja Jaime, sixty-eight years old, at si Gael Jaime Cugay, five years old, na idineklarang dead on the spot matapos pagtatagain gamit ang isang itak. Samantalang kinilala ang iba pang mga sugatan na si Ruvelyn Jaime Gomez, Kelly Gomez at Clint Justin Jaime Gomez na agad naman dinala sa Cebu Provincial Hospital sa Danao City, Cebu. Kinilala ang sospek na si Jason Meca Avila, kuwarenta y uno anyos, residente ng Purok Lumboy, Panamban, Compostela, Cebu. Batay sa inilabas na pahayag ng Compostela Municipal Police Station sa pamamagitan ng eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu ng Police Captain Lino Tris Galvan the third, ang hepe ng Compostela P N P, ipinaliwanag na rumispende ang kanilang tauhan sa nasabing istasyon nang may napaulat na isang hacking incident. Sa kanilang pagdating, natagpuan nilang patay at sa pangyayari ng krimen ang maglola. Na-recover sa pangyayari ang isang matalim na itak bilang murder weapon. Sa ngayon, patuloy pang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing istasyon sa nasabing krimen. Samantalang inihayag ng ina ng batang biktima ang sakit sa nasabing pangyayari, lalo na at kababago lang nagdiriwang ng kanyang anak sa ikalimang kaarawan.
So based sa ating initial investigation na, na uh, may uh, suspect tayo and then uh, tinaga, no? So uh, limang uh, members ng family, so mga kamag-anak yung lima, and then tinaga niya yung pinagtataga niya yung lima, and then fortunately yung dalawa, uh, yung uh, lola and then yung uh, bata which is uh, minor, no, uh, is namatay. And then um, ang sa initial investigation natin, uh, i-determine natin uh, sa ngayon. So yun, uh, pinagtataga niya yung uh, family. But as to the motive of the crime, so right now yung investigator natin nasa hospital, nag-conduct na interview sa mga victim.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!